Again sa successful event na in-organize mo this winter.
Ayun, grabe.
What can you say about our performance this tournament?
Ah, grabe pre. Sabi ko na sinasabi ko 'to lagi na grabe yung improvement nung group natin mula sa simula nung nagsimula tayo magbuo.
Mhm. Mhm.
May mga tao na halos dito lang nakahawak ng raketa. Tapos ngayon nakita mo yung performance nila, talagang grabe yung improvement.
Yeah. Nag-level up na, no?
So nakakatuwang makita na ang dami natin na hanggang sa ngayon tuloy pa rin naglalaro at nakikita yung progress at improvement.
Mm. Yeah. Yeah. And what can you say about like the participant kasi dumadami na like on especially sa ano sa lahi natin sa mga Filipino community.
Oo. Yun din ang isa pang nagugustuhan ko dito na nakikita ko kasi nagkakaroon ng chance yung mga iba na walang sports na kasi mahirap dito sa atin makakuha ng sports na masasalihan mo na tuloy-tuloy.
Mhm. Mhm.
So halimbawa sa basketball natin, ang daming gustong maglaro.
Mhm. Mm.
Tapos dito naman sa badminton medyo naiba siya ng konti kasi karamihan couples naglalaro.
Yeah.
So parang magandang bonding ng mga magpartner.
Mm.
Tapos nakikita mo na ano, tuloy yung paglalaro nila.
Mm. Mm.
Tapos may mga single din na naglalaro tapos tuloy-tuloy din sila. So parang nakakatuwang makita na every week nandyan sila at bumabalik at naglalaro tuloy-tuloy.
Mm. Last one question, pre. How about next season, pre? Ano, tuloy ba rin natin ng ano, next spring break tournament?
Yun, yun nga eh. Sabi ko nga, lagi ko rin sinasabi to na yung badminton, hindi siya murang sports.
Yeah.
So, di ba, ang mahal ng court, ang mahal ng gears, ang mahal ng racket.
Yeah. Actually, oh.
Tapos babalik-balik ka, maglalaro, magbabayad ka.
Mm.
Medyo mataas din yung fee natin, no?
Expenses, oh.
8 or $10, medyo mataas yun.
Mm.
So, ang iba, tuloy lang sa pag-social na paglalaro. Pero, pag may tournament na nagugustuhan nila kasi parang nagkakaroon ka ng chance na ma-test yung sarili mo.
Mm. Mhm.
Not necessarily na talagang manalo or maging on top, pero may progress pa unti-unti tapos nasusukat mo doon base sa mga kalaro mo din.
Mhm.
So maganda yun. So sa susunod na yung tungkol sa question mo, baka sa susunod ano, focus muna tayo doon sa buong Filipino community which is in November.
Yeah.
So sana sumali lahat doon kasi free yun.
Mhm.
Tapos mas maraming marireach na mga Pinoy.
Oh. Ah, yung Palarong Pinoy ay. Yun guys, abangan niyo yun guys, Palarong Pinoy guys, 2025.
So maganda sana yon. Oo. Tapos after that, baka December or January siguro meron tayo ulit sa grupo natin, summer na.
Summer League ulit. Yeah. Alright.
Okay.
Again, pre, congratulations again pre, sa successful event.
Thank you, pre.
Thank you so much sa pag-organize.
Alright. Okay.
Thank you sa pagsa... Andito na naman ako. Ay, hold on. Tapos, uy, hindi na ako marunong magtagalog. Basta, madamo nga salamat sa inyong tanan. Salamat sa organizers. Alfred, salamat sa lagi mong pag
Print.
Pag-ayos ng ating game plan, sa kay Sarah, sa pagsulat, sa lahat na nagdala ng pagkain ngayong araw na to, maraming salamat. Ano pa, hindi ko na. Ala, thank you for coming! Basta salamat sa inyong lahat. Sana maulit uli ito. Uy, grabe, hindi pa ako naka-recover.
Oh. Spring break.
At saka, I'm looking forward for November to watch. Ayoko na. Oo, wag na kayo sumali. Sige na, thank you very much, everyone. Thank you, thank you, thank you.
Ayun, thank you, Ate Jehan. And salamat din kay Ate Jehan sa laging pag-organize ng ating tournament. So, yung tournament na to, para lang to sa mga Pinoy group natin dahil dun sa Buwan ng Wika, di ba? So, next time, open naman natin ulit dun sa mga ka-group natin na ibang lahi para medyo mas marami tayo. Pero actually, still good numbers yung meron tayo ngayon, ha. 9 pairs, that's remarkable. Oh. So, sila yun, hindi sila tumuloy. Kaya doon kayo tumingin. Hindi, joke lang. So, ngayon, mag-ano na tayo ng awarding natin. Congratulations sa mga nanalo. Yung mga hindi pinalad na umabot dun sa top 3, good job pa rin. Kasi nakita nyo yung level nung play. Grabe na talaga yung improvement. Tapos makikita nyo rin yung mga score nandyan, hindi nagkakalayo. So talagang halos pantay-pantay na. So next time siguro, more on yung endurance nyo para kaya nyo pa rin hanggang dulo. Pag mga tournament kasi na ganito, usually tuloy-tuloy talaga yan. May gusto rin pala akong ipaalala sa bawat isa. So makikita nyo rin na yung mga talagang nandun sa nananalo, sila din yung nag-exert ng effort na mag-practice ng mas madalas. No? So makikita nyo, ang badminton, kailangan talaga siya nung practice katulad din ng ibang sports. So play lang ng play, tapos work nyo lang yung mga area na gusto nyo ma-improve, and then makukuha nyo rin yan someday soon. So again, congratulations, and bigay ko na kay Phil.
Thank you so much po ulit. So, ang una nating tatawagin, bagamat hindi sila, <laughs> bagamat hindi sila nakasama sa top 3, but they, ipinakita pa din nila lahat ng best nila at makikita nyo din naman talagang nag-improve sila. So, I'm not sure Ivor's not here already. So, let me call Ranjit. Kita niyo naman ang laro niya. <laughs> Kita niyo naman dati parang hagya na siya makapalo. Ngayon, grabe na siya pumalo. <laughs> Asa ba? Payo-ayo pa, nakaabot pa ng ano, no, top 4. Congratulations! And let me call on Ate Ria to give the award. Paano ba yun? Parang ibigay ang award. <laughs> Magbigay. <laughs> Ihandog. <laughs> Ihandog yan, oh. Ihandog ang award. Let me call Ella and Anton. Ang ikatlong karangalan para kay Ella at Anton.
Ay, grabe!
Ang ikatlong karangalan!
Congratulations, guys.
<laughs> Carlos Yulo. Congratulations again. Kayong dalawa naman.
Ay, Ella, magtatumbling ka pa.
Carlos Yulo.
Phil, ito na sunod.
Congratulations again sa inyong pagwagi bilang ikatlong karangalan.
Congratulations, Papi.
Ngayon, tinatawagan ko naman si Ate Katrina para ihandog ang ikalawang karangalan kay Ate Jehan and PJ.
Ihatag lang ang award lang. Uy, ACC na. Disability na, Welche. Bro.
Sila ay nagkamit ng wine.
Congratulations. Grabe naman. Uy, may rosé pa, sis.
Asan na yung ano ko?
Mayaman tayo kahit isa.
Yes, sirski.
Congratulations! Kayo naman dalawa. Kayong dalawa, kayong dalawa.
OMG! Yay!
Congratulations again! And tinatawagan ko naman si Ate Mitch para igawad.
Okay.
Para igawad ang unang karangalan. The undefeated Ate Rina is our newly member. Mark! Congratulations!
Ako mag-award ng medal.
Full name talaga yan.
Ate, marami ka na atang uniform.
Oo nga, nakailang uniform na yan. Congratulations again!
Uy, ang layo mo, Alfred!
1, 2, 3.
Isa pa, isa pa, isa pa. 1, 2, 3, smile.
Kayo dalawa naman. Kayo dalawa naman.
1, 2, 3. Woo! May wine ako! Okay. Nice one.
Congratulations!
Congratulations, guys.
Ay, grabe yung mga winner, ah! Matindi!
Wag na, okay na. Okay, 1.
Ah? Oh, no.
Ay, Jay! Ay, Jay! Jay!
Isa pa ha, wait lang.
Sali ka.
1, 2, 3, smile.
Isa pa si Jay.
Yes, sirski. Congratulations, guys. Well done.
Good, sure.
Well done, guys. Well done.
Oh, come.